Sa mapagpalang araw po sa atin mga kabrader. Doon po sa nakapanood ng aking isang video na nanguhuli ng skipjack tuna or gulyasan ay nagtatanong kung ano daw ang pain na ginagamit doon sa pataw-pataw, yung panghuli ng skipjack tuna or gulyasan. Kaya ngayon hindi po ako lumaot mga kabrader, ay ipakikita ko po sa inyo yung latest na pamain. Bali matagal namin itong ginagamit, kaya lang ngayon lang ako nakapag-video dahil lang matagal nga ako hindi nakapag-upload. Kaya hindi ko po na-share sa inyo kung paano gamitin yung bagong pamain. Ipagkukumpara nga ko ngayon mga kabrader, yung unang pamain na itinuro ko sa inyo, yung may tutorial ako noon na kristalit. Ang kristalit mga kabrader ay ganito. Yan, ito. Ito yung kristalit. Maganda rin siyang dawihin, kaya lang may ito, pinaghalo-halo. Maganda siyang dawihin, kaya lang ay sobrang lambot mga kabrader ang kristalit, maguluhin. Kaya sabi ko nga, itong pagpalaot ay tuloy-tuloy din pag-aaral at pagtuklas ng mga pamain. Ito ngayon ang ginagamit namin, yung hair extension. Ito, pinaglalahok-lahok din yan. Maraming, maraming klase, maraming kulay na binibili na pinaglalahok-lahok. Bukod dyan mga kabrader, meron din ito, yung kung tawagin ay wig. Yung piluka. Yan, iba-iba din kulay siya, malaki. Pero madalang kami gumamit nito dahil lang medyo malalaki ang hibla ng kanyang hilo ng kanyang pagkabuhok. Kaya ito, naka-reserve lang ito. Ito ang una namin ginamit, pero napapag-aralan namin mas maganda tong maliliit na hair extension kasi mas pino ang kanyang hibla. Kaya ito naman ang aming ginagamit ngayon. Ayan mga kabrader, ipakikita ko sa inyo yung unang tutorial ko ng pamain na aming ginagamit at yung latest namin ginagamit. Bali ito mga kabrader, yung aming unang ginagamit, ito yung kristalit. Yan. Ito ang kanyang kuan na may cotton buds. Doon namin tinatali sa cotton buds ang aming pamain. Yan, ito. May kulay pula din, may kulay blue. Yan. Ito ang una namin pamain na binidyo ko doon sa tutorial. Tapos ngayon naman mga kabrader, ay ito na ngayon ang latest na aming pamain. Yan. Hair extension with stainless na kawil. Yan, may mga pagbabago mga kabrader doon sa ating mga ginagamit na pamain. Tapos doon sa mga nagtatanong naman mga kabrader kung ano ang aming ginagamit na kawil. Ang ginagamit namin kawil mga kabrader ay ito, stainless. Ito ay pasadya. Yan. Walang mabibili ito mga kabrader sa tindahan. May taga rito sa amin na nagagawa. Kaya lang, doon sa mga nagtatanong, hindi siya makapagawa ng basta-basta dahil lang napalaot din siya. Pagka may nahuhuli, ay nasa laot. Kaya lang siya nagumagawa pagka standby sa tabi at hindi nalaot. Kaya mahirap din umorder. Kung sa kung ay isisit mo pa yung araw na kung wala siya nahuhuli, saka ka magpapagawa ng kawil. Ayan mga kabrader, bale ang gagawin natin pain ay dalawang kulay uli. Isang kulay mapula-pula na yun ay inihahawig namin sa kulay pusit. Tapos yung kulay blue na Yun ay parang sagpangin ng mga isda. Bali, ang magiging materyales natin mga kabrader doon sa kulay blue ay ito, isang matingkad na blue. Tapos itong, yan, hindi ko alam masyadong tawag nito. Tapos ito, sky blue, tawagin nila. Tapos violet. Yan ang paglalahok-lahokin natin doon sa kulay blue. Tapos doon naman sa kulay pula, ang kailangan natin ay itong kulay red, tapos violet, at kulay pink. Tapos ito, lalahokan natin ng kaunting, may kaunting itim. Kompleto ito mga kabrader ng nabibili. Ito ay sa online nakikita. Nabibili pag bibili kayo. Kompleto yan. <clears throat> Yan mga kabrader, pagka napaghalo-halo niyo yung mga kulay na ipinakita ko sa inyo, ang magiging resulta doon sa kulay pula ay ito mga kabrader. Yan. Hindi siya masyadong mapula, hindi siya masyadong pink. Basta siya ay mild lang ang kanyang kulay. By violet siya, may kaunting itim, pula at pink. Yan, hindi man puro na kulay. Tapos doon naman sa kulay blue, ay ito naman ang resulta niyan. Hindi siya masyadong mablue dahil may mga sky blue at mga baby blue na nakalagay. May kaunti ring itim, may kaunti ring violet, kaya mild lang ang kanyang pagka-blue. Katulad din mga kabrader doon sa ginagawa natin sa kristalit na pinaghalo-halo. Bali, pagsasama-samahin nyo lang siya, tapos kakailanganin natin ng nawala, suklay, at imimix lang ninyo yung bawat kulay para mag-rumble siya. Yun ang magiging resulta ng inyong kwan. Depende sa kulay na inyong gusto. Pero sa aming kwan, sabi ko nga, bawat maglalaot may kanya-kanyang diskarte at may kanya-kanyang taste sa pamain. Yan mga kabrader, yung paggagawa, yung pagkuha dito sa malaking tinimpla natin ay ganito lang ang diskarte. Kailangan siya ay hindi nakapantay ang dulo. Ibig sabihin ay matilos siya. Kaya pag kumuha tayo ng kaunti, ganito lang mga kabrader, yung tamang sukat na inyong kuan, yan, ganyan. Tapos ito kukuhanin ninyo, yan, ibubukod na natin ito. Dalawang pamain na agad ito. Tapos para hindi kayo maabala sa pagkukuhan, pagpipilas, may lagayan na agad kayo dito. Yan. Yan na. Yan. Diyan na kayo kukuha mga kabrader ng gagawin pamain. Dito pag nakakuha na kayo dito sa malaking hibla na ito ng pamain. Doon sa kulay pula, ganun din. Makikita ko sa inyo. Pagka na-mix ninyo mga kabrader, ganito. Pag malaki, kukuha din kayo ng tamang size or sukat nung yan. Ganyan lang kalaki yung gagawin pain. Tapos, katulad nung sa kulay blue, kukuha rin kayo ng kukuha ng maliit, tapos ilalagay doon para hindi na kayo maabala rin sa paggagawa.
Tapos ang isa pang importante mga kabrader pala ay kailangan natin ng pakislap. Ito sa online din namin binibili. Maraming marami na ito. Ito nagkakahalaga ng 200 plus sa Shopee. Ay napakatagal nyo nang gagamitin. Ito rainbow. Terilyn pakintab na rainbow. Pagkain yung isi-search sa mga tindahan sa online. Yan. Brother, bali mag-uumpisa na tayo sa paggagawa ng pamain. Kung yun sa nagtatanong kung paano ang paggagawa ng pamain ng pataw-pataw ngayon na latest, yung hair extension kung tawagin na pamain. Bali doon sa kulay blue muna tayo mag-uumpisa. Ito nga yung ating ibinukod na kanina na pinilas natin doon sa malaki. Bali itong habang ito ay hahatiin laang natin. Pagka nahati natin ito dito, napantay natin yung magkabilang dulo. Yan. Yan, napantay na. Saka natin gugupitin sa gitna. Yan. Bali, hihiwalay natin yung kabilang dulo. Yan, dito, patong muna natin siya dyan. Tapos itong kabilang dulo, ang ating gagawing pamain na. Tapos, ilalahok natin yung rainbow pakintab dito sa... Bali, dalawa mga kabrader ang ating ilalahok na rainbow pakintab. Kaya hindi ko pinuputol, ay dito na natin puputulin. Yan. Dalawa, dahil lang ito ay nananabid in case na sumabid yung isa, may isa pa, hindi agad masasayang. Dahil itong pakintab mga kabrader ang nagdadala rin dito ng kulay halos dito sa pamain. Bali ito, yan, ilalagay natin yung kawil dito. Tapos tatalian muna natin ang sinulid, saka natin tatalian ng daway na nylon. Ipaplastar muna natin. Kaya nagtatali ang sinulid para pag tinalian mo ng nylon na daway, ay maganda ang plastar niya. Yan. Tatalian rin. Dito sa dulo mga kabrader, tatalian din natin ng mild, mild lang. Yung kusakay huwag siyang manabog. Ayan. Pagkatali pa ganyan, simple lang ang pagtali. Yung wag lang siyang manabog. Tapos dito mga kabrader, nilalagyan din namin ng tali dito sa may padulo ng kawil kasi nababali siya. Pag nabali, eh hindi na pumlastar ng maganda. Parang paggagawa din ng pamain sa uhayan na tali sa nito. Hindi na kailangang... Ayan mga kabrader. May isa na tayong pamain na nagawa. Yung kulay blue. O, with the rainbow pakintab. Ito ang latest na pamain na ngayon na napaka-epektibo sa skipjack tuna or gulyasan.
Ayan, bali mga kabrader, ito yung kaputol ng ating ginawang pain kanina. Bali, ipakikita ko uli sa inyo kung paano ang tamang kuan din naputol na. Itong dulong ito, itong kung sa tawagin sa amin sungot, yan dulo. Kailangan medyo hilahin din niya kaunti. Yan, para medyo tumilos din. Kung paano matilos yung dulo, medyo matilos-tilos din siya dito. Tapos, saka natin ilalagay yung rainbow pakintab. Ito. Maliliit ang hibla mga kabrader kung ay mahirap talagang makita. Pero sa tubig ito ay malinaw. Bali dalawa uli ang ating ilalagay. Ayan. Pagkalagay natin pa ganyan, nakasama na siya dun sa hair extension natin ginamit. Tapos saka natin lalagyan ng kawil na stainless. Dito. Ang paglalagay mga kabrader, may ito yung dulo ng kawil, nakalabis para pinakang may kwan siya, nakalabis doon sa unahan. Kung tawagin sa amin ay nakasungot. Yung saka tatalian dito sa may puno ng kawil. Bale dalawa ang tali. Kahit dito simple lang dahil ito may iipit pa rin ng nylon. Yung kung tawagin ay daway. Yan. Ay, sorry, nalagot. Dito talaga sa paggagawa nito mga kabrader ay tiyagaan. Kung saan ay kailangan ng matinding pasensya mo talaga dito. Dahil kung hindi ka pagpupukusan nito ng kwan ay hindi ka rin makakahuli na maganda kung ang gagamitin mo ay basta na laang. Kaya kung sa kwan, susunod ka rin talaga sa uso. Ayan. Ayan, nakagawa na tayo ng kulay blue. Ito na ang resulta ng pamain natin. Alisin natin itong, yan, ito yung kulay blue na pamain. Na with sungot nga ito yung dulo. Nakalabis dun sa kawil. O sa kulay pula naman tayo. Ayan mga kabrader, bali naipakita ko na sa inyo yung kulay blue. Ito namang kulay pula ang ating gagawin ngayon na pamain. Doon nga sa isang haba na yon, puputulin natin para dalawa pain agad siya. Tapos yung isa muna ang ating gagawin. Ganon din sa paggagawa ng kulay blue na kailangan niyang medyo hilahin mo yung kabilang dulo pagka para hindi ba siya pantay na pantay. Tapos saka mo ilalagay yung rainbow pakintab din. Yun din ang inilalagay namin sa kulay pula. Ayan. Dalawa rin, dalawang pakintab din ang ating ilalagay.
Yan. Tapos, ganun din, di sungot din. Pagkatapos natin malagyan ng rainbow pakintab, dalawa, ay saka natin ilalagay itong stainless na kawil dito sa nakasama na siya. Wala na siyang nito. Dati gumagamit kami ng cotton buds, ngayon di na. Tatali na itong pain sa kawil, tapos tatalian na siya ng nylon. Kaya lang kami naglalagay ng ganitong sinulid ay para maganda ang plaster niya. Kasi pagka tinalian mo agad siya ng malaking nylon ay hindi pumlastar ng maganda. Kaya kailangan nasa ayos ang paglalagay. Yan. Yan mga brother, bali may kulay pula na tayo, pamain, at saka kulay blue. Bali ito naman ang pangkaraniwang ginagamit, blue at saka pula. Bali may nagawa na tayo kanina, kaya ang resulta mga kabrader ay ito. Yan na. Yan na. Ito yung kulay pula, mahaba talaga ang pain niya. Ito naman yung kulay blue. Yan. Yan ang mga pain sa pataw-pataw mga kabrader na latest. Dahil lang, pero matagal na siya namin ginagamit. Hindi ko lang na-videohan dahil lang matagal nga ako hindi nakapag-upload. Ay ngayon lang uli ako nakagkaroon ng time mag-video, kaya ipinakita ko sa inyo dahil may nagtatanong. Ayan mga kabrader, yung ating ginagamit na pataw-pataw, bali tinanggalan natin ng pamain. At ito ay lalagyan natin ng bago. Ito yung mga ginagamit ko nung nakaraan na panghuhuli ng skipjack tuna Gulyasan. Yan. Bali ito ay walang pain. Yung ginawa natin pamain mga kabrader, dito natin ilalagay para sa sunod natin paglaot. Ito ang ating gagamitin. Tapos may mga buya ako dito na reserba. Kasi pagka nagkakaubusan ng styrofoam, eh, may nakareserba na agad siya. Na ito wala pang nylon. Pero nakareserve lang siya. Ayan mga kabraders, doon po sa mga nagtatanong na nakakapanood ng aking video, sana mapanood nyo yung kung paano ang paggagawa ng pamain sa pataw-pataw para magkaroon kayo ng ideya. At doon po sa mga baguhan na nakakapanood ng aking YouTube channel, muli po akong nagre-request sa inyo, paki-subscribe, paki-like ang aking mga ginagawang video. At hanggang dito na lang po at bye-bye.